Cairo! Alak pa! Cairo, alak pa!
Tito,
What are you doing here?
gusto ko lang po makita kung okay lang kayo.
How do I answer that question? After losing a grandchild, child of my own son, my legacy!
Tito, maniwala kayo sa hindi. Naiintindihan ko po kayo. Kung may mangyaring masama sa anak ko, baka makapatay ako ng tao. Tito, sigurado po bang si George nga?
There is no one else. I will use all my power to make her pay.
Kung kinaya pong patayin ni George si Beverly, hindi kaya posibleng siya rin ang pumatay kay Basil?
Attorney, nasaan siya? Nasaan ang babaeng yan?
Tita, kumalma na po muna kayo. Di pa naman din sigurado ang sinabi ni Sergeant Casas eh.
Malinaw na sa akin ang lahat. Si Sam ang may kagagawan sa pagkawala ng anak ko. Eh baka nga siya pa yung pumatay kay Beverly eh. Gusto niyang maghiganti sa pamilya ko.
Tita, hayaan na lang natin ang mga pulis ang umasikaso nito.
Hindi ko iaasa sa mga pulis ang buhay ng anak ko. Kung hindi sila gagalaw, ako mismong maghahanap ng hustisya para kay George.
What did you say?
Hindi niyo po ba naisip dito na posibleng iisa lang ang pumatay kay Basil, kay Beverly, at sa apo ninyo?
Your brother. Your brother killed my son!
Lahat ng ebidensya sa kapatid ko were all circumstantial. Wala ring matibay o malinaw na motibo para patayin ni Francis ang anak ninyo. Oo. Hindi sila nagkasundo. Nagkasamaan sila ng loob. Pero para magpatayan, hindi magagawa ni Francis yun.
Of course you would defend your criminal brother!
Sige. Sige, sabihin na nga natin. Si Francis nga ang suspect sa pagkamatay ni Basil. Pero imposibleng siya rin ang pumatay kay Beverly. Think about it, Tito. Bakit magkasunod na namatay si Beverly at si Basil?
So you think there's only one person who killed both of them?
Kayo na rin po ang nagsabi. Iisa lang ang suspect sa pagkamatay ni Beverly. At ano bang common denominator nila ni Basil? Sino bang inagrabyado nila? Sino bang nasaktan sa sekretong relasyon nila?
It's George.
Ito, isa lang po ang request ko sa inyo. Na kapag nahanap niyo si George, sana hindi lang pagkamatay ni Beverly ang imbestigahan niyo laban sa kanya. Pati na rin ang pagkamatay ni Basil.
Ilabas mo yung anak ko! Demonyo ka! Nasaan ang anak ko nung hindi mo alam? Demonyo ka! Ilabas mo si George!
Anong ginagawa? Bitiwan mo ako!